Lagat apalya and fried bangus with steamed rice.
Meron na naman tayong biyaya. Ayan. Galing sa aking pamangkin na si Roroy. O, di ba? Ito pwede itong ilagat sa Kapampangan. Tapos ano, ayan si Mingming. Ito naman, iluto natin siya sa may, pwede siya sa oyster, di ba? O, si Mingming, anong gusto niyo kay Mingming? Mingming! Eh? Eh?
Ibinabad natin siya sa may asin. Yan, naggisa lang tayo ng ano, bawang, sibuyas, kamatis, tapos nilagay na natin yung ating ampalaya.
Serve and enjoy!